Donny Pangilinan, ginawang true to life ang kanilang teleserye. Dahil sa episode 5, makikita kung paano protektahan ni Bingo si Caroline sa mga tao. Talagang pinusuan ng mga netizen dahil mula sa script, directors, and cast ay napakagaling. At sabi pa nga nila, iba talaga ang ABS-CBN pagdating sa teleserye at hindi tinitipid ang kanilang artist. Araw-araw ay inaabangan talaga ang mga episode ng Can't Buy Me Love. May nagpakita sa behind the scene na si Belle Mariano pala ang nag-aayos sa buhok ni Donny Pangilinan. Magkadikit lang ang dalawa, talagang kikiligin at hihimlayin ng mga fans. Kahit maraming nakakakita sa kanila sa behind the scene, talagang sweet na sweet ang dalawa. Talagang ginagawa nila kung ano ang ikakasaya ng dalawa. Nanggaling na mismo kay Donny Pangilinan na sinabi niya ay nagkakaintindihan sila ni Belle Mariano.